Mga kanitive, dito tayo ngayon sa ating Agrivet, no? So dito lang po yan sa tabi ng kalsada, Purok San Agustin, Barangay Poblacion, sa bayan ng Polomolok, South Cotabato. Harap lang po ng Wildcat KTV Bar, no? Gilid ng fitness club at car wash. Yan. May special announcement tayo sa inyo dahil bukas po, no? Lunes, magbabagsakan tayo ng presyo dito sa ating Agrivet. Meron tayo ditong pang Boostex, no? Pilmico yan. Meron din po tayo ditong Chicken Layex, pampaitlog yan sa may mga poultries dyan, pampaitlog and pampabilis lumaki. Yan, meron tayo dito. Poultry Express ng Pilmico. Ito naman yung Gallimax 1, Gallimax 2, Gallimax 3 at saka Gallimax 21, no? Bukas po, magbabagsak ng presyo yan, 1 pesos kada kilo. Ito magiging 43 na lang to. Ito naman magiging 40 na lang. Yan, pwedeng 38. Ang Gallimax 21, pwedeng 40 pesos. Yan, no? Gallimax products. Dito naman tayo sa Vinovo. V-Pro feeds ng mga manok natin, mga pang free range chickens. Itong V-Pro 1000 bukas 41 na, 42 na lang yan. V-Pro 2000 natin bukas 41. V-Pro 3000 bukas 37. V-Pro 4000 bukas po, no? Ano na lang yan, 38. Yan. So dito naman tayo sa ating PNC maintenance feeds. So ito na po talaga yung presyo, no? Bagsak na bagsak na po yan, 25 pesos. Napakaganda po ng ating feeds. Kita nyo naman, no? Ito naman yung ating PNC Start X. Napaka-solid, no? Dahil 30% ito Gallimax products and 30% V-Pro products at 40% yung ating premium quality na mga mais. Same lang po yung mga mixing dito sa ating grower tsaka sa Breed X, no? So dito tayo sa Start X bukas. Ano na lang yan, dito 2 pesos yung ating pabagsak, 31 na lang yan bukas. Itong Grow X naman, ito 28 na lang to bukas. Yung Breed X naman, 29 na lang yan bukas.